Alam ko mga lumang tao lang at mga tita, tito, at mga mama, papa ang makakaalam kung ano yung ozone disco na nasunog noon. 27 years nang nakakalipas. At dahil sa sunog na iyon ay kumitil ng buhay ang ozone disco ng halos 162 na tao. Karamihan sa kanila ay, sabi nila ay graduating. So matatagpuan natin ang ozone disco dati dito sa Timog, sa may malapit sa circle na sa mga scout. So dito natin makikita yung dating ozone disco na katabi ng money changer. At ito na siya ngayon, Goodah. So binago na ng panahon at ang Goodah na ang pumalit sa ozone disco. Napapabalita ang pagmamayari ito ni King of Talk, ayan, Boy Abunda. So nangyari ang trahedya sa Ozone Disco noong March 18, 1996. Ayan, magto 28 years na, no? Dalawang dekada, magtatatlong dekada na. So sa kabila niyan, marami ang nag-post sa TikTok na marami pa rin ang nalulungkot sa nangyari kahit sobrang tagal na na nangyari sa Ozone Disco. Kaya't pinuntahan ko kanina ang Ozone Disco ay ang Ozone Disco. Ang Goodah na ano na naipatayo dito, yun, medyo malinis naman at maayos ang Goodah at presko. So makikita nyo yan, medyo maluwag na siya at medyo maliwanag, no? Ayan, umorder nga pala ako dito. Kung order kayo, make sure na marami kayo, mas masaya. Kasi ako mag-isa na lang dito eh. Itong pinapakita ko, ayan, CR yan ng Goodah, no? Dahil sa nabasa ko sa TikTok na natatakot sila mag-CR dito sa Goodah. Pero pag alam mo yung nangyari sa Ozone Disco, ay medyo mapapaisip ka na lang talaga. Pero pag hindi mo naman alam, eh normal lang, normal lang naman. Pero dahil alam ko naman yung nangyari sa Ozone Disco dati, pagpasok ko dito ay medyo mainit yung tenga ko. Hindi ko alam kung anong nangyari. Ayan, ayan ang order ko kanina. So, tapsilog at lumpiang gulay. Ayan, tas may coke ako dito. Pero bago ako mag-video dito ay nagpaalam muna ako sa isang waiter. Ayan, itong kinauupuan natin, dati daw ang pwesto nito is yung ano, yung mga nasa VIP. Ayan, dito yung lugar na yon. Yung nasa likod, yung parking, dun daw yung pinaka ano, pinaka busy. Yung dance floor talaga sa likod. So yung parking yan, dadaan ka dyan, ayan, paikot sa gilid. Dun. Hindi ko na kinuha na ng video doon kasi baka alam mo na, medyo hindi naman tayo familiar sa lugar. At saka hindi naman ako nagpark ng sasakyan doon kaya dito lang muna tayo. So ayan, na-enjoy ko naman yung pagkain, masarap naman yung pagkain. Yun nga lang, Medyo matagal yung order ko. Pero normal naman yun pag maraming umuorder sa restaurant. So ayun, hanggang dito na lang muna tayo. Ako si Kasalukuyan PH at nag-iiwan ng isang katagang. Isip mo lang ang tangi mong kalaban sa buhay mo. Ayusin mo ang pag-iisip mo para maayos din ang buhay mo.